o sige mga kaibigan, ngayong gabi po ay atin inyo, inyo po masasaksihan. kung saan po may nagaganap na kaguluhan dito po sa aking likuran. mga kaibigan, ito po ay isang pagpapatunay. Kung saan ang pag-iibigan po ay kahit saan ay inyong maranasan. okay. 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 Tapos natuloy sila mag... Okay. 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 Okay.